Ilutin mo pa. Oh, tama na, tama na. Wala ka nang magagamit. Wala na, wala na. Mauubos, mauubos. Yan. Oh. Oh. tama na. Ilutin mo. pa. Oh. Oh. Hipan mo, hipan mo. Tama na yung tubig, tama na Hilot na lang, hilot. mo ka.

Ah, ano, sige to. Bubulungan mo yung... ito? Mabalaman Mabalaman yung... na ganito. ba ano hindi na sumasakit dito? Hmm. Oh. Hindi na po. Ah. Hindi na po 'yun, ano. <laughs> Ayun, susubin so na ng ating bayla. Lakay <laughs> <laughs> ka.